Magandang hapon po. Mga ka-hunter, ako nga po pala si Arnel Di Malihan. Taga Mataas na din po. Arnel Di Malihan po ang Facebook ko. Magandang hapon po sa inyo lahat. Ako nga po pala si Jose Jaime Mendoza sa Facebook account. Tropa po ng Mataas na Kahoy.
Silo, huli sa silo, naroon pa bibidyohan Bago ko kukuhanin pa.
Magandang hapon po sa inyo lahat. Kuya Abraham, salamat po. Ako nga po yung magpapakilala. Ako nga po si Jerry Toribio ni Wild Pro Hunter.
Punta na kayo dun. Punta na kayo dun.
Si Idol.
Kayo.
Hindi po dahil sa kanya, maglalabuyo.
Kada sa isang grupo isa.
Naiyakin din.
Punta na kayo dun.
Pero, ano, naiyakin ako sa masaya.
Para may add yung account nyo.
Nabawasan ang sabong. <laughs> Pero wala, ayos ko na lang, ayos. Eh, ang aming grupo, suportahan niyo po, mga kapatid. Lahat ng vlogger na.
Sino naman ang susunod na grupo din eh, magpapakilala.
Hindi na.
Oh, yung susunod na group na gusto magpakilala. Hindi na kayo mahiya, ah, di na pa matambay. Wala pa sila loob. Lapit na kayo din eh.
Idol, lahat dapat magpakilala.
Lahat. Ayaw lumapit, nahihiya pa.
Bawal ang mahiyain.
Yung mga group, yung mga magkasama na pumunta dito.
Pasok!
Yung mga... Hindi, lahat. Oh, yung mga group na Alaminos, tinatawagan din eh. Oh, Tagaytay muna, Tagaytay muna.
Tagaytay, Talisay.
Oh, kausap na ho. Yung mga taga Tagaytay, ay dinin na ho kayo para makita niyo ng bawat isa. Ng mga tropa ninyo. At i-add ko naman ho kayo sa group para tayo ay ano.
Okay. Una-una ay mapagpalang hapon sa lahat ng narito na ating mga ka-hunter. Ano? Ako nga po pala ay taga Laurel, Batangas. Isang ka-hunter natin. At kabilang ako sa grupo ng Tagaytay. Dito po tayo, dito po tayo. Sama-sama po lahat ng grupo ng Tagaytay. Dito po tayo, San Quezon. Huwag kayong mahiya. Walang mahiyain hunter. Tandaan niyo, walang mahiyain hunter. Dito tayo, dito tayo. Para tayo may picture. Dito tayo. Lagi tayo rin buhay. Active, lagi active. Hey!
Buhay, buhay! Hey! Are you okay? Alive? Hey! Dito tayo, dito tayo. Sama-sama tayo dito, sama-sama tayo. Kasi hindi tayo magkakakilala kung mayroon tayong hiya ang bawat isa, no? Ano po? So ngayon, buksan natin ang diwa. Buksan natin ang mga natutulog na diwa ng ating mga ka-hunter. Lahat ng natutulog na ka-hunter, gising! O, gising, gising! Gising! Okay, gising, gising. Okay. Ako yung magiging ugat, ako yung magiging dulo, ako yung magsisimula, ako yung magtatapos. Number 1. So, nandito yung mga galing po ng Tagaytay. Representative ng Tagaytay, ako po ay taga Laurel ng San Gregorio. At kabilang sa head ng kabilang mga ngate na hunter, si Otol Paulo. Ito po, pinapakilala ko si Otol Paulo ng Tagaytay. Tapos si Konsehal po ito, Konsehal Cesar Tenorio ng Alfonso. Amuyong. Ito naman po ay nagmula ng Laguna, si Otol Roderick Argame. Kalubang. Si Tatay. Ito na pangalan. Tatay Carlito. Carlito Mayo. From? Pakilala natin. Tayo mahiya. Malakas. Artig. Tapos ito po ating pinakamalupit na hunter, ating pinakamalupit na vlogger, si Otol De Leon. Yan, yan. Kilala natin, kilala natin. Tapos magmula naman ng Talisay, si Otol Romel. At si Bernal Piada. Yan po ang grupo na nanggaling doon at nagbuhat sa malayong lugar. Hindi po muna isang ari. Meron pa isang taga Cavite na galing ng General Trias. 13, 13, galing po ng 13. No, galing po ng 13. Galing po ng 13. So, tayo po ay una-una, salamat po sa Panginoong Diyos. Una-una lagi ang Diyos. Kasi kung wala po ang lumikha, wala tayo dito. Yun po lagi eh. Ano po? Hindi po tayo nandito kung hindi dahil sa Kanya. Pinagsama-sama na tayo at tayo nagkaisa dito ng dahil sa Kanya. So salamat po sa Panginoon, unang-una, nanggaling tayo sa malayong lugar, ay tinipon niya tayo at magkaisa rito sa isang layunin. Na wala naman tayong ilalabag unang-una po. Wala naman tayong ilabag. Tuwa lang yun sa atin. So yung tuwa natin na yun, nagkaisa tayo. Ano ba tama tayo nag-aral? O nag-aral ng bawat isa? O walang aral? Pero tayo nandito lahat kasi sa isang layunin natin at sa isang tuwa natin na bilang isang lehitimong hunter. Proud po ako na isang lehitimong hunter.
Ako po, na taga-Laurel, ay lehitimo hunter. So natutuwa po ako sa una pong pagkakataon na ako'y napaunlakan, o pangalawang pagkakataon, napaunlakan ako, kami po'y nandito. Tinugunan po namin ang pagpaunlak ng unang-unang matikas natin, si Utol Joseph Almazon. Si Utol Jake, hindi po yan. Si Bilyo. Tapos si Chocho, Evangelista. Nandyan po yan. Salamat po sa inyong pagpapaunlak. At lalong-lalo po yung may venue natin, si Tatay Abraham. Tay, salamat po sa pagpapaunlak niyo sa amin. Isa pong karangalan sa akin at sa narito pong lahat. Sa narito pong lahat. Ano po? So, hindi po pwedeng humaba eh. Kasi sanay po ako malumpate unang-una. Sanay po akong managlalakad ng maraming tao. Pero ang aking pong hiling ay humayo tayo at isulong natin kung ano ang makakabuti at makakaganda sa bawat isa sa atin. Tayo po ay magkaisa sa ating isinusulong at tuwa na tinataglay natin. Huwag tayo manlamang ng ating kapwa-tao. Naroon po tayo. Mabuhay po ang lahat ng hunter ng Batangas at sa masulok ng mundo. Salamat po, salamat po. Si Utol Paulo. Yun na po, shout out din nga po sa lahat na hindi nakarating. At sana po sa susunod na pagpupulong ay nandito po tayong lahat at magkaisa.
Magandang hapon po sa inyo lahat. Ito'y maiksi lang na pananalita at ang sinabi ng ni Dinis ay nasabi na. At ako'y nagpapasalamat po sa lahat na nag-imbita sa akin at isang pagpapaunlak sa akin na nag-imbita na aking tinugunan. Unang-una si Brad Joseph Almason at saka si Jake Silvio. Sa Hunter ng Tagaytay ay kami po nakikiisa sa mga samahan ng mga hunter na dito sa buong Pilipinas na. At marami pa sana ang gustong dumating eh, yung mga hunter natin. Bicol at sa ibang sulok ng Pilipinas. Pero ako'y nagpapasalamat din sa Diyos at binigyan tayo ng isang pagkakataon at sana'y ang pagkakataon ko ay hindi una at huli. Sana'y may kasunod pa. At yan ang aking munting masasabi at sana'y good luck po sa ating lahat.
Sa ating pong mga ka-hunter, magandang hapon po. Sa nagbigay po sa amin ng pagkakataong makarating dito sa kay Sir Abraham. Sa mga malalayo pong lugar na ka-hunter na naririto, magandang hapon po. Ako nga ho pala si Cesar Tenorio, taga Dulong Bayan ng Cavite, ang Alfonso. Amuyong ho kami doon sa boundary ng Lemery. Una po sa lahat ay kung hindi po gawa ng hunters na samahang ito, baka hindi ako makarating dito.
At hindi naman ho pagyayabang sa inyo. Abot ho ako ng Pililla Rizal na nag-iisa. Wala ho akong kasama. Ang hanap ko doon, una, ang hanap ko doon, hindi ho ang ako'y makapangati. Ang hanap ko ho doon kasama. Dahil hindi ho ako makakapangati kung walang kasamang daratnan. Salamat po sa bumuo ng Hunters na sa ating Facebook ho, yung ating samahan. Hindi ko ho alam, marami ho akong sinamahan. Pero marami ho ako dito kilala na baka akala nyo'y maaaring ako ho ang unang nakakilala sa inyo. Tulad po ni Ben Hernandez. Baka ho bago kayo nakilala niya ay ako ho muna. Yan ho. Yan po si Sir Joseph Almaso, nakakamessage ko ho yan, na ngayon ko lamang ho nakadao papalad. Kay Sir Jack Celido, Solibio, nakikita ko ang mga vlog nila. Ang hilig ko ho, at ako hindi pa ho nakakahuli ng mga panahon yon. Awa ho ng Diyos, hindi ho ako sa amin nakahuli, kundi ho sa Santa Maria, Laguna. Ako ho'y nakatricycle mula ho sa amin sa Alfonso. 6 kong oras tinakbo na ulan. Ang sabi nga ho, pagka gusto ninyo ay may paraan. Oho. Kaya sa inyo hong lahat mga ka-hunter, tayo ho ay magpasalamat at tayo nagkasama-sama. Marami pong salamat sa inyo. At saka ho sa mga taga rito, maaari ho kami bumalik sa isang muling pagkakataon. Marami pong salamat.
Magandang hapon, mga ka-hunter. Canlupan. Roderick Algami, wala na akong ibang masasabi sa inyo. Maraming salamat sa inyo, mga ka-hunter. Kung kayo ay may pagkakataon, dumayo kayo sa Canlubang, Calamba. Oh, at maraming salamat, Idol Jake. Ito po ang aking iniidolo na hunter. Tagay na! Nagkita kami. Maraming salamat, Kuya Jake. Kuya Abraham, salamat po sa inyo. Kahit malayo, talagang pinilit ko makarating.
Tagay na! Mamaya na yan!
Mamaya na. Maraming salamat po. At wala na ako ibang masasabi. Kundi thank you. Magkikita-kita tayo pagdating ng 50 anyos ko. Ang hindi dumating, pangit! Salamat po!
Yun, yun, yun. Thank you, Idol Algami. Sa pagkakataon na to. First of all, I would like to thank sa ating Panginoon at tayo nagkasama-sama, mga ka-hunter, no? Please, Tapos tayo sa sasabihin ko ngayon. Ako, hindi talaga hunter, mga ka-hunter. So, natuto ako 2022 sa pag-hunting. Unang-una, ikwento ko sa inyo yung kaya ako nagsimula maging hunter. Nagkaroon ako ng kasama na mahilig magsilo ng labuyo. Nung una, ang daming labuyo dumadaan sa harap ko. Hindi ko yan pinapansin. Nagkaroon ako ng kasamang gwardiya na napakahilig magsilo ng labuyo. Yung paigkas ba? Ngayon, nainggit ako. Yung inggit na tuwa sa panguhuli. Sinimulan ko yan hanggang sa may mag-encourage sa akin. Hunter, subukan mo namang mangati. Yun. Diyan ako nagsimula ngayon na maraming naging kaibigan, maraming naging kagalit. <laughs> Dahil, siyempre, alam niyo na naman yan, ako nag-video. Maraming nagagalit sa ginagawa natin. So yan, medyo iniiwasan ko na rin. And then ito, ngayon mga ka-hunter. Thank you, thank you. Alam nyo, ang inidolo kong una, hindi si Hunter Jack Salibio. Hulaan nyo, kung sino makahula, merong 200 pesos. Negative. Hulaan nyo kung sino ang pinakaunang inidolo ko sa pagsisilo ng labuyo. Wala.
Si Hunter!
1. Count of 10.
Si Hunter! <laughs>
2.
Si Hunter!
3. Sino?
Hunter!
Ha?
Hunter!
D' Hunter? Puta, sino ka?
<laughs>
Ito. Ito unang inidolo ko sa pag-hunting ng labuyo. 100 piso na lang.
May bawas ano?
Ito ang unang inidolo ko. And then, nung sa pangangate, nakilala ko naman ngayon si Idol Jack Salibio. Yan. Kaya ito, nagpursige ako makadaupang palad. Sinadya ko talagang puntahan. Nagsama ko ng mga kasama. Kasi nakakahiya naman ako lang pupunta talaga. Sinama ko si Hunter, Fred Olimpiada, sino ba isa? Robert Reyes, si Chet. Hindi nakasama yun eh. Si Juan. Hindi rin nakasama eh. Si Kuya Axel Patales. Nasaan na ako? Sumama. Yun, kasi diyan ka lang eh. Yun, 200 pesos para sa'yo.
<laughs> Thank you, thank you.
Tatay mo, di ba?
Biyanan.
Ha?
Biyanan.
Biyanan! Ito talaga, iniidolo ko sa paglalabuyo. Kaso, ito ang hindi ko nagustuhan yung mga kanya. Binablog lahat ng unggoy, siyempre lahat.
<laughs>
Alam na yan. Sabi ko, nag-comment pa nga ako, Idol, wag mo ikwan yung mga endangered, mga baboy na. Siguro, ewan ko kung nabasa ko yun, yung comment ko na yun.
Kasi talaga, sa labuyo, hindi naman mainit sa mata yan, manok eh. Hindi mainit. Pero yung mga wild tayo na ibon na, huwag na natin kwan. Yun lang. Yung ito, nagkamali din ako na ipinost ko. Hinihintay ko lang naman, ipa-private ko rin yung kwan. Yun lang. Thank you so much, mga hunter. First time ko makadalo. Idol Jack. Thank you. At thank you rin sa sponsor natin ngayon. Si Mami Abraham. Si Hunter Abraham. Thank you, thank you. Yun. Ay, may kabidyo doon. Pinapakita yung thank you so much. At ipapasa ko naman ngayon itong mic na to kay Brother Fred Feliciano. O, ito yung 200 mo kasi wala namang nanalo sa kanta.
Ha!
Ibibigay ko na yung 200 dito.
<laughs>
Ay, maraming maraming salamat ho sa inyo lahat, mga kahunter. Una-una, kay kahunter Melchor Gutierrez na Kasipag TV at kay kahunter kay Wat De Leon, kay Bro De Leon din,
Thank you, thank you.
kay Pisang Paulo at saka kay Paring Joseph Almazon, kay Jake Salibio. At marami maraming salamat ho at kami nakarating dito sa pagkakataong ito.
Thank you.
Dahil noong unang pagkakataon ho, opening ay hindi kami nakarating.
Ayos!
Sana naman dito sa closing
Thank you.
Marami kayo pangata?
ay kami nakarating kahit kami na dalawa ni
Konti lang.
Idol! Kailan susunod yan?
Hunter Ramir Reyes.
Ikaw na susunod doon.
Marami
Hala-hala sa inyo?
Opo.
at shoutout nga pala ho do kay Bro Bien Hernandez.
Layo yan ah. Tingnan ko nga sa mapa. Hala-hala. Mapa, mapa.
Ano na? Sana yung request namin ba? Ilang inaasahan ho namin raffle. Sana gumawa ka ng marami. At saka kay Bro Joe Evangelista, asa ka na. Pag-alaga ka na ngayon. Maraming maraming salamat ho sa inyo.
Makita yung mapa sa may mapa.
At kay Pare Jake Salibio. Sana suportahan ho natin lahat ng ating ating mga hunter natin. Maraming maraming salamat po. Oh, yung sunod naman diyan.
Yun.
Pakilala na kayo, mapag-umpisa na tayo.
Hala-hala.
Ay, hahaba tayo din eh. Oh, pakilala na yung mga
Layo.
Layo pala yung pinagaling ah. Hahaba pa. Pakilala tayo.
Sige, tagbibil.
Hello po.
Walang iaabot na rin pala ng Santa Maria, no? Mabitak.
Hello, hello po.
Oh? No? Yan sa inyo, di ba?
Opo.
Layo rin pala.
Ito po, ito talaga idol ko.
Ito eh.
Mic patay! Yung mic patay!
Hello?
<laughs>
Kaya po ako natuto ng gano'n ngayon. Natuto nga tayo ng gano'n.
Ay.
Napakarami yung violation. Kaya na kami. Konting diferensya lang, demonetize tayo.
Kaya nga pinalis ko na eh.
Oh, yung mga ano naman, yung malapit. Oh, Joan. Kayo naman, at malapit-lapit.
Magandang hapon po sa ating lahat. Kami naman po pala ay taga Tayabas pa. Dadalawa po kami. Kasama ko na aking kumpare Plutoy na hindi manganganta. Sabi ni Boss Joe.
Ang kinumpida, nadatay, pasalamat.
Yun po. Salamat din nga po pala sa may pagganap nito. Di yun lang po ang masasabi ko dahil kami naman po ay dadalawa. Pag po pwede ay makakarating. Muli po ay Jomar Abesamis po, taga Tayabas.
Ang takbo ko lang ako, dinagdagan ng bisiro kabayo.
Magandang hapon po sa inyo lahat. Ako po si Ronnie Mabita at ang maraming salamat po sa aking mga tropang hunter. Maraming salamat po sa inyo lahat at kay Sir Abraham. Yun lang po.
Pare, nagsalita ka na?
Oh, yung mga tiga-Taysan naman diyan. Tiga-Taysan, parang Joey, huwag magtago. Ay, nako. Huwag ka magtago.
Wala pa kayong kamay! Palakpak naman!
Ang lakas mong pag-comment. Hindi ka makaharap din. Ah!
Paring patay malis siya, punta ka dito. Diyan na
Doon na lang tayo sa Mindanao.
Ako na nga nag-ano ko na. Kaya parang sarili na. Abay, dalawang araw nga niya bago bumaba ay pag
Palakpakan! Palakpakan!
Ako si Shawie Remo from Batangas City. Si Shawie. Ako lang. Pero tunay kong pangalan ay Sherwin Remo.
Oh! Ang hindi pumalakpak, pangit!
General.
Ang dami pala natin dito, pangit!
Ay, ako na. Ako na yun. Nagpapasalamat na ako sa may pa-event at saka sa lahat ng dumalo sa mga ka-hunter. Ayun. Ay, hindi na ako masyadong papakilala. Ako'y kilala-kilala na. Ako pinakamabait sa group.
Wala yun!
Basta, sabi nga, ay anak ko yan. <laughs> Ayan, yun na lang. Ayan, salamat.
Oh, yung mga hindi pa nagpapakilala, eh, hindi ko na kayo tatawagin. Magpunta na kayo.
Paring Arnel, ikaw! Paring Arnel kayo.
Hindi pa. Okay, si Maring Jane.
Ay, si Paring Iya, iya, taga-bae.
Yung mga kasama niyo, ba? Ay, kayo na mag-isa dito.
Taga-bae, pare, paniga!
Hoy!
Ay!
Walang nanalo dyan! Isa lang, ako lang.
Ay, lapit na kayo dito eh, para makapag-umpisa na tayo. Marami naghihintay.
Kuya Rene! Hindi ka pa maharap doon ah. Hoy! Kanina nakatalikod ako!
Uy, pizza na!
Habang na, oy, parang ang event na rin, eh, hapon ay masarap pa din.
Ako nga, kinasal ko. Ang anak ko ako'y binababag. Ang anak ko may lakad eh, cancel.
Ay, kami po ay taga-Bae. Ako nga po pala si Aaron Van Alvarez.
Ang chick boy ng bae.
Ako naman po yung kanyang tiyuhin, si Boy Victoria, hunter po ng Bae. Salamat po.
Mamaya, panghuli ako. Patay,
Oh, yung iba pa.
Panghuli ako, pare.
Pakilala na po kayo din eh, na makapag-umpisa na ulit tayo. Kahit yung mga taga rito na na-join natin, para makilala. Para sa susunod ay ano na pangalan. Mga taga-Alaminos pala. Yung mga taga.
Paring Helme! Come here. Ang taga-Alaminos, nakatakbo ng isa ay magayaw. Si Mang Ek.
Kaya ito na, hinahanap ko, wala daw eh. Ayan, representative ko.
Gerald, lumapit ka din eh. Hoy, Gerald.
Ang alay.
Maraming salamat po. Kami na nadayo nyo din eh, kahit ang layo. Ako si Noriel Pandinho, taga dito po sa Alaminos. Maraming salamat po sa inyong pagdalo. Tara rin. Ay, magpakilala ka na nga. Noriel Pandinho. Noriel.
Magandang hapon mga kasama. Ako nga pala si Hermie Marquez, taga Alaminos. Pasensya na kayo doon sa isang kasama namin at medyo sumablay. Ako na ang humihingi ng pasensya sa inyo. Kasi may edad na rin naman. Nagpapasalamat nga pala ako sa bumubuo nito, lalo-lalo na sa tatlong tandem. Kay Boss Jake, Boss Joe at Boss Joseph. Lalo kay Mama Abraham na nasa lugar niya. Maraming salamat po.
Magandang hapon po sa inyo lahat. Ako po si Raymond Pandinho. Salamat po sa inyo sa lahat ng dito po Alaminos.
Oo, yun pa. Sige.
Magandang hapon po sa aming mga kanter. Magandang gabi po. Salamat po sa nakapunta po ng Alaminos sa yung malalayong lugar. Maraming salamat po. Nakapasyalan niyo po kami dito sa Alaminos. Ang aming Kuya Igo ay napasyalan niyo. Maraming salamat po sa inyo. Ako nga po pala si Jan Jan Fonseca. Mga kanter. Baka sakaling tayo hindi po naman ito ang huli nating pagsama-sama. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Magandang hapon po sa aming mga kanter. Magandang gabi po. Salamat po sa nakapunta po ng Alaminos sa yung malalayong lugar. Maraming salamat po. Nakapasyalan niyo po kami dito sa Alaminos. Ang aming Kuya Igo ay napasyalan niyo. Maraming salamat po sa inyo. Ako nga po pala si Jan Jan Fonseca. Mga kanter. Baka sakaling tayo hindi po naman ito ang huli nating pagsama-sama. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Hello. Ako nga po pala si Randall Leonard, taga dito lang po.
Cesar Montano ng
Ay! Ito, ang mga artista.
Ako naman po si Gerald Gindip, taga rito rin po sa Alaminos, Laguna. Yan, maraming salamat po sa nakapunta sa mga malayong lugar. Maraming salamat po sa mga parapol na nag-sponsor. Yan, maraming maraming salamat.
Magandang hapon po sa inyo lahat. At maraming maraming salamat po sa lahat.
Tol, palagay nga ako nito, tol.
Ako po si El Castillo, taga Barangay 1, Alaminos, Laguna po. Salamat po.
Joe Evangelista.
Palagay nga muna. Hindi yun. Hindi sa ano.
Hindi, i-add ko na kayo sa group.
Ah, doon na.
Para isasali sa
Ito si Boss Paolo Gonzaga.
Tatanungin ko lang kay Ma'am kung sino mag-aano sa atin dito sa Alaminos. Kahit si Mama
Kuya Tunay.
Ay, wala na cellphone.
Kaya ako eh, hindi
Yung magmama sa inyo. Sige, kakausapin ko na lang sa group mamaya magchat-chat.
Ano mo sa iyo ah? Jack, baka na si Tantan.
Oo, nandun na.
Ano pare?
Para sa sunod, makasama na
Oh, sige. Parang biyahe.
Tas ka na!
Pakilala ka na, tayo mag-uumpisa na.
How did